So ayan, ang topic natin ngayon, i-share ko sa inyo kung paano ba paganahin uminom ang ating alagang baka. Yo, what's up guys? Good morning. Chukoy Channel here. For today's video, brown out kasi. So magpapainom tayo ng baka. So yan guys, nakita ko na yung baka natin, nandito pala. Yan. Aray ko po. So iinom na to. Hey! Baka. Ayan. Unang-una guys, pagkabili nyo sa baka ninyo is itry nyo muna siyang lagyan ng konting palyat o feeds yung inumin nila o kaya asin. Konting-konti lang, sasanayin mo lang siya. Hindi mo siya bibiglain kasi ang baka madali ang magsawa eh. Tsaka hindi mo naman yan mapapainom agad ng maramihan. So parang tao din yan, pakunti-kunti mo lang siyang sasanayin dun sa iniinom niya. So after mga 2 weeks, dadagdagan mo na ngayon yung pinapahinahalo mo dun sa inumin niya. Kunwari, yung first week mo siyang nabili, no? Or inaalagaan mo siya na matagal na hindi pa rin siya nainom ng maraming tubig. Lagyan ng isang kalahating tabo lang ng feeds o palyat yung tubig, yung inumin niya. Tapos yung tubig niya, huwag niyo masyadong tataasan agad. Kunwari sa isang balding yan, tapos kalahating tabo, medyo ano lang, yung medyo lulubog lang yung pinaka-feeds niya, mga mababa lang sa kalahati muna. Gagawin niyo ng consistent yun ng mga 1 week or 10 araw hanggang masanay siya. Tapos pag sanay na siya, dadagdagan nyo na ngayon, gagawin nyo ng isang tabo. Tapos gagawin nyo ng consistent yun, isang tabo na lagi yung ilalagay nyo dito sa painom. Tapos pupunuin nyo na ng tubig, sahaluin nyo hanggang malumambot yung palyat o kaya feeds. Dapat ibababad nyo muna ng umaga. Tapos mga after 3 hours, ipapainom nyo na. Katulad dito, binabad namin ng mga alas 7 ng umaga. Tapos ngayon, ang oras ay alas 11 na. Inom namin siya, pinainom na namin. So ayan, ubos niyan, sinasaid niya na yan. So dati hindi naman siya ganun kalakas magtubig. Mahirap din. Bali, sinanay lang namin pakunti-kunti. Alam niyo naman mag-a-adjust naman na kayo niyan kung alam niyo lumalakas na sila uminom. So bali ito 15 months old na sa amin to. Nabili namin ng 36,000. Yan. Bali pinapataba na namin to siya. So yun lang, no. Sana may natutunan po kayo guys. Happy farming.